Panukalang batas na magpapataw ng dagdag na buwis sa mga motorista, tinutulan ng isang senador. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Tinutulan ni Senator Chiz Escudero ang panukalang batas sa Kamara na naglalayong amyendahan ang Motor Vehicle Users Charge na magresulta sa pagtaas ng buwis na binabayaran ng mga car owner o mga motorista. Ayon kay Senator Escudero, overtax o sobra-sobra na ang mga buwis na ipinapataw sa mga motorista kaya hindi na dapat dagdagan pa. Paliwanag ng senador, sa ngayon ang mga motorista ay nagbabayad ng VAT at excise tax sa gasolina at diesel. Bukod dito, nagbabayad rin ang mga motorista ng road users tax para sa paggawa at pagme-maintain ng mga kalsada. Matatanda ang nakalusot na sa ikalawang pagbasa ang naturang tax measure sa Kamara habang wala pang katiyakan kung mayroong kahalintulad na bill sa Senado. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.